Hello everyone! Ayan, maulang araw po sa inyong lahat. Ayan, kung napapansin po nyo, meron na naman po akong panibagong cook. Charis. Gustong gusto ko ngang nandito yung aking kuya at binibisita kami dahil naman siya yung aming tagaluto. Kaya nga kahapon, mga kalalabs, kung maaga-aga lang silang dumating, ay siya sana yung paglulutuin ko ng ating masarap na pinakbit dahil napakasarap po niyang magpinakbit. Oo, totoo yan. Pwera biro nga, mga kalalabs, pero masarap po talaga siyang magluto. Manang-mana po siya sa akin. Takanay do. And for today's ulam natin, mga kalalabs, ayan, ibibida naman niya yung ating mega mackerel. Ayan, ito yung version ng kanyang sinigang. Ayan, sinigang na mackerel. Ito pala yung kanyang recipe, mga kalalabs, pero hindi ko po alam kung kanino niya yan ginaya. Takanay do. Or mahilig lang po talaga siyang mag-imbento. <laughs> Takanay do. At para naman po sa mga mahihilig mag-ulam dyan ng mega mackerel, mackerel, yung saba po na nilalagyan lang po ng suka at sibuyas, ay try nyo po to para mag-iba naman. Kailanganin natin dyan syempre ng ating panggisang sibuyas, bawang at luya para matanggal yung lansa. Ayan, syempre yung ating kalamansi para naman, 'di ba, pampaasim yan dahil nga sinigang. Syempre, lagyan din natin yan ng ating mga talong. Ayan, slice into pieces lang. Tapos, mag-start na tayong maggisa, mga kalalabs ko dyan. At syempre, huwag kakalimutan ng ating bidang si Mega Mackerel or kahit anong saba po dyan na meron kayo. At syempre na rin, huwag kakalimutan ng ating mga siling haba na slice into pieces din. Ayan, kung napapansin nyo at nailagay na. Para naman meron siyang konting anghang, mga kalalabs. Napakadali lang pala nitong lutuin. Tamang gisa-gisa lang at syempre tansya-tansya based sa panlasa na gusto nyo, mga kalalabs ko diyan. At talaga namang naamoy ko na dyan yung kanyang ginigisa. Ay, takanay do, kanyaman, balamu arroz caldo. At kapag nga okay na yung ating gisa dyan, ayan, pwede na nating ilagay ang ating bida-bidang si mackerel. Syempre, lalagyan din natin yan ng konting pampalasa tulad ng betchin, asin, Magic Sarap, konting halo, ayan, tapos takpan na naman siya, mga kalalabs. Nauna na palang nailagay ang ating patis dyan habang ginigisa, mga kalalabs ko dyan. After a while nga, ayan, pwede na nating ilagay ang ating mga talong na in-slice sa pabilog-bilog. O ayan ha, siguro naman nagka-idea ka na para sa susunod na lulutuin mong ulam at sa mga nagbabalak magbukas or mag-ulam ng mackerel dyan. Para naman, 'di ba, mas pinabongga. At kung nakarating ka nga sa part na ito ng aking video, ayan, maraming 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 salamat. At kung hindi ka labisan, ayan, pa-share naman. Pa-comment na rin po pala, mga kalalabs ko dyan, kung saan po kayong lugar nanonood at para malaman ko na rin kung saan po ang narating ng aking video at ng ating mackerel na uulamin. Medyo late ngang nailagay yung ating paminta't asin dyan na pampalasa, mga kalalabs, pero ang importante nailagay, ayan, pakuluin lang yan ng konti at pwede na nating ilagay ang ating calamansi juice na magsisilbi niyang pampaasim. Ayan, after a while, pakuluin lang yan at pwede na nating ilagay ang ating mga siling haba na red. So, ayan lang, mga kalalabs. Thank you for watching. Bye!